Hindi na magkanda ugaga yung mga DDS. Hindi na rin mapakali ang isip ni Sara Duterte. Yung kanyang sinasabi, iba na yung ginagawa eh. Iba rin yung dinidikta ng gawa kaysa doon sa sinasabi. Halos kabaliktad na yung mga nangyayari. Ang tindi pa nito, ang pinapakita ngayon ni Sara Duterte, yung sila na yung biktima. Yung si Digong na yung biktima, hindi na siya yung akusado. Ganon din si Sara. Parang kinakawawa na siya ng administrasyon ni BBM. Pero kung titignan natin yung mga ebidensya, eh matibay naman na siya talaga ang may sala. Ano na nangyayari sa mundo? Yung mga gumawa na ng masama, sila na yung feeling pa-victim na. Eh, ito naman mga DDS, paniwalang paniwala, suporta pa rin. Ba? Sabi ko nga sa inyo, kahit lumuha kayo ng dugo, wala na mangyayari. Justice must prevail. Yun na lang. Ha? Kailangan umusad ang proseso ng hustisya. Okay? Kaya maraming maraming salamat po muli sa mga umaantabay, sumusuporta sa ating YouTube channel. 42,000 na po tayo. And of course, sa mga nag-share ng kanilang blessings, tulad ni Manong Joe Canyo, 3045, at saka kay, of course, kay Pamangkin, Flaco Ryan Kiliesa ng United States of America. Maraming salamat and God bless you. Babush.